Isang batang babae, tatlong taong gulang pa lamang, ang namatay matapos maiwan sa loob ng bus. Nangyari ang aksidente two thousand twenty-two at muling ibinalita kahapon, April twenty-three, two thousand twenty-four. Ang bata ay nakasakay sa Makinohara Kindergarten Bus. Nangyari ang aksidente isang taon at pitong buwan na naiwan ang batang babae sa loob ng bus patungo sa kindergarten at ang ikinamatay nito ay dahil sa heat stroke. Ang nooy direktor at punong guro at ang guro ng klase ay kinasuhan ng propesyonal na kapabayaan na nagresulta ng pagkamatay ng tatlong taong gulang ng batang babae dahil ito'y naiwan sa isang shuttle kindergarten bus na hindi man lang dinouble check o triple check ng kasamang guro at bus driver kung ang lahat ng bata ay nakababa na ba at kung wala bang naiwan. September five, two thousand twenty-two, panahong sobrang napakainit dito sa Japan, kaya't ang naiwang bata sa loob ng bus ay namatay sa sobrang init. Ang nursery school ay sa Makinohara City, Shizuoka Prefecture. Isang paglilitis ang ginawa sa Shizuoka District Court kahapon, April twenty-three, nang tanungin sa pagkakamali ang principal ng kindergarten. Ito ay sumagot na hindi at wala silang pagkakamali. Nakaawa ang batang namatay. Ang pangalan ng bata na biktima ay si China Kawamoto. Walang C C T V sa loob ng bus, pero nakakapagtaka pa rin.
Pero
Dapat naging alert yung teacher sa loob ng klase dahil ang batang biktima ay wala maghapon. Hindi man lang tinawagan ng magulang kung bakit absent ang bata.
kasala.
Kasalanan pa rin ito ng mga guro.